Patuloy naman ang kampanya ng mga pulis laban sa carnapping. Katunayan, kamakailan lang ay tatlong sindikato ng rentangay ang kanilang nasakote. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kabilang sina alias May at alias Jojo sa mga nabiktima ng rentangay. Napagdesisyonan kasi nila na ipasok sa isang car rental ang kanilang mga sasakyan, kung saan kumikita sila ng mahigit 3,000 piso sa kada araw. Hanggang Hunyo noong nakaraang taon, nirentahan ng dalawang tao ang kanilang sasakyan na gagamitin daw sana bilang service sa kasal. Pero ang dapat sana'y maiuuwing kita mula sa pinarentahang sasakyan, ang kanilang sasakyan natangay na pala.
After 2 days, hindi na ma... Days ba yun? 3 days, hindi na matawagan yung nag-rent at saka yung trackers inalis din. So doon kami naghinala na tangay na nga yung sasakyan namin. Binabantayan din namin yung trackers hanggang sa napansin namin na wala. So, yun, tawag-tawag din sa hindi sa manager ng car rentals. So, doon din nila na-check na talagang nawala yung trackers. Kinontak yung mga renters, hindi na sila makontak.
Nung nalaman naman, oh, masama. Parang babagsak ang mundo.
Kasunod nito, iniharap sa media ngayong araw sa Camp Karingal ang mga narecover na 12 carnap motor vehicles at 7 motorsiklo na mula sa iba't ibang police stations at District Anti-Carnapping Unit sa Quezon City. At sa patuloy na pagpapaigting ng kampanya ng otoridad laban sa carnapping, tatlong rentangay syndicates ang kanilang nalansag kamakailan. Ang modus, magpapanggap na kliyente at magpapasa ng mga kaukulang dokumento ang mga sospek at pag nakuha na ang nirentahang sasakyan, saka maglalaho na parang bula.
Based on record nga, nakita natin, nagkaroon ng pagkakasunod-sunod ng mga nawawalang sasakyan na ang modus ay rentangay. So from there, our intelligence operatives led by the District Anti-Carnapping Unit, led of course by our chief, Major Hortensio, nag-conduct ng series of intelligence operation hanggang sa natukoy natin yung mga sindikato na involved dito sa rentangay modus. Lumalapit yung mga perpetrators nitong carnapping style na to, nag-pretend sila as customer, nagsasubmit ng mga dokumento na fictitious, and later on, mawawala na. Habang kinokontak na dahil nag-expire na yung contract, kukontakin na sila ng business owner, hindi na makontak.
Kaya parang nabunutan ng tinik sina alias May at alias Jojo nang mai-turn over sa kanila ang sasakyan.
Gusto namin magpasalamat sa pulis ng QCPD dahil Na-recover nila yung sasakyan namin. Tapos po kaming nagpapasalamat sa
Payo naman ng pulisya sa mga car rental owner.
Mas lalong maging metikuloso, ano? Lalong-lalo na doon sa kanilang mga kliyente na rumerenta. Find time to validate yung mga documents na isinasubmit sa kanila. Lagyan ng mga tracking system or tracking devices yung ating mga sasakyan.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.